Nang kawayan.
Juicy juicy. <laughs>
Nahuli ko, bobog.
So ayan, ngayon ay mag-iihaw tayo ng tilapia sa dahon ng saging. So tara, samahan nyo ako at ang ating matikman kung gaano kasarap ang inihaw na tilapia sa dahon ng saging. Tatlong tilapia yung ating iihaw sa dahon ng saging. So hugasan muna natin. So ayan, ngayon ilalagablab muna natin yung ating dahon ng saging para gumanda yung texture niya. So ayan. So ayan yung ating tilapia ngayon, ilalagay na natin ng kanyang ingredients sa kanyang tiyan para mas masarap. Ngayon ilalagay na natin ng sibuyas. And then yung kanyang asin, lagyan natin. Siyempre yung kanyang pamintang crack. So ngayon yung ating uh, tatlong tilapia, eh, babalutin na natin sa dahon ng saging. Lagyan ulit natin siya ng asin sa ibabaw. And then ready na siya para atin naman siyang uh, babalutin ngayon dito sa dahon ng saging. So ngayon babalutin natin ang ating isda sa dahon ng saging. Ito na, nabalot na natin ang ating inihaw na tilapia sa dahon ng saging. Ito na. At uh, ready nang iihaw ang ating tilapia. Ihaw na natin ang ating tilapia. Ilagay lang natin siya dito sa kanyang luglalagablab na apoy.
Nang kawayan?
Kita nyo naman at ang ating iniihaw ngayon ay ang ating tilapia dito sa dahon ng saging. So binalot natin siya sa may dahon ng saging. Babalik rin naman natin ang ating inihaw. Ayun. Ah. Ngayon nga ay meron tayo ditong tuyong dahon ng kawayan at ilalagay natin ito sa ibabaw ng ating nilulutong inihaw. So ayan, lagay na natin.
Ito ay pinausukan. Yan, pinausukan tilapia. Yan, sinalaban ho. Yan ang sinalabang tilapia.
Yan na po yung ating inihaw na tilapia sa dahon ng saging. Naglalagablab.
Kaya tubig.
Pre, kakain na. Parang luto na yata yung ating inihaw na ano, tilapia.
Kain na. Matitikman natin.
Tara, tara, tara.
Manahan natin.
Tara, kain na tayo. Japo, tingnan mo nga kung luto na yung ating inihaw na tilapia. Mukhang maganda pagkakaluto ha. Saktong-sakto lang ha. Yan na po yung ating inihaw na tilapia sa dahon ng saging.
Overloading.
Ito na yung ating inihaw na tilapia sa dahon ng saging. So nilagyan natin siya ng rice para mas masarap yung ating kain. So ayan, tikman natin kung anong lasa ng inihaw sa dahon ng saging. Titikman na natin ang ating inihaw na tilapia dito sa dahon ng saging.
Okay.
Parang ano siya, masa-masa kasi binalot natin siya sa dahon ng saging.
Hmm.
Mm.
Ciao.
Juicy siya, juicy. And then manamis-namis yung kanyang lasa. Mm. Mm, masarap.
Ano, eh, isang laman eh.
Partner mo ng kanin. Mm, the best.
Oo. Ito nga, gano'n.
Siyempre, fresh na fresh din yung tilapia na binili natin. Kaya
Nagka, nagka, tubig.
talagang manamis-namis talaga. Ayan.
Kaya mag-iinom, di rin makakapag-inom.
Mm. Suabe.
Hirap na hirap na pre yun. Dahil makapag-inom.
Sarap kumain dito sa may tabi ng ilog.
Ano mga ginagawa sa akin?
<laughs>
Sabay, ah, binaliktad na ho. Kasi
Kahit tayo wala nilagay na toyo, kalamansi, malasa. Kasi naluto siya sa smoke ng ano, smoke ng kahoy, and then yung ating nilagay na dahon ng kawayan, yung ito yung dahon ng kawayan. Ayan. <laughs>
Hmm? Ito na matita ah.
Juicy juicy. <laughs> Ayos din yung luto niya. Talagang naging okay din yung ating experiment na magluto sa dahon ng saging na sinilaban natin na may kahoy and then ang kanyang, ito yung dahon ng kawayan.
Parang ano, parang alas eh. Hmm.
Perfect, perfect yung pagkakaluto namin.
Basta perfect, masarap.
Bukod sa perfect ay talaga namang masarap yung aming kinalabasan ng tilapia namin.
Basta perfect, masarap.
<laughs> The best. Shoutout nga pala kay Ma'am uh, Teresa Isip ng Calamba, Laguna. Hello po ma'am, shoutout po. Shoutout din kay Joard Cuenca Oreto at sa asawa niyang si Irish Krisha Oreto. Shoutout nga pala kay uh, Michael Dumogma ng Calamba, Laguna.